Na pod mi sa among lula nga naisakit. Birthday niya karon, guys. Sa pinakakaraan niyang nga balay. Gamay nga cake para sa among lula. Uban na akong mga junakis. <laughs> Ito. Oh. <laughs> Mga neryo na sila. Mga apo. Mga iyaan na nako da ha. Mga ante, kalulahan, kaiyaan, kaduguan ay kana. Happy birthday, Lula! Yaya! Among lula nga lumalaban sa sakit. Ang mga busy kayo sila oh. Ah, si Ate Shirley, Reni. Akong igagaw magwapo kayo. Pinakakusga na, Brad. The best na. Ha?
Kuya Arman?
<laughs> Puro na iyang uncle.
Mama ora no?
Visit eh. Biko. Ang mga parinti nga gikan sa Cabadbaran, guys, niabot. Aray ko, naunsa naman na. Aray ko, aray ko, aray ko,
Iba talaga pag makaano, no? Char.
Char.
Iba talagang dating, ah.
Ala ko parang, ala sila gaga. Ay, ako mga parente sa Cabadbaran kay niabot. <laughs> Tara sila. Nagkita-kita ang mga neryong at buyag og simod.
Hello. <laughs> Buang gini siya, oh.
Wala na gyud kaila sa ako ani. Ako na ilhan to siyaya. Ikaw, kinsa pa? Wa na. Sila na lang yun. Kani sila, guys, wala na mi nagkita-kita ani kay layo ilang balay. Side ni siya sa mga neryo. Side sa akong lulo. Lulo. Lulo na ko. Oh, birthday niya, niya na siya sakit, wala ta kahibalo. Ah, birthday niya karon. Oh, na among mga kaparintihan.
Wala siya kabalo.
Wala. Mga anak. Unsa na chicken? Ang daan. Katapusan pa te. Buhon. Ya? Ay, hindi da. Ali dire. Murag nakatawag umanghod. Mao na diha. Kay panag Nida, ali dire. Mao na diha. Ang karaan nga kusina. Mga kaparintihan, nagtipok-tipok, tapok-tapok.
Pila na katuig ning balay ni Yaya?
Pila na ka mga anak?
Kinsa may kinamagulangan ani?
Ha? Si Dudo, oh, si Matalinda.
Pila na imong edad ron te?
60 na.
60.
60 na.
60 ra?
Oh.
Walay tas?
Wala. 60 na, 60 na kaysa
Ay, dili, oy, ikaw mga 58 ka.
Oh, wala pa lagi na siya 60.
Oh, sige, ingon man.
Kay na na kay Korea gyud to, oh, kay kato may maguwang gyud niya. Sa papel niya, yan na lang gisunod. Oh, gisunod na lang niya.
So ingon man niya, wala pa daw ning balay. Naanan, aw naanan ning balay, wala pa siya. So bot pasabot, 70 na ning balaya, 70 years old.
Adi ko.
90 years old. 100 years, senior citizen. Naana ni pension.
Centennial man yung balaya ni.
Gani, ang kusina pa lang daan.
Ay, dili ang kining kusina. Bago na ni.
Naotro na kay nahugno na to diha oh.
Manggod ni. Diri mo to.
At least ni-renovate lang.
Mura gikan basta na bago na ni, di na ni mao.
Oo. Gani. Antik na gani ang balay. Ang karaan nga balay. Mga karaan nga mga puno, mga antik. Kini nga lugar diri diri gyud mi maganhian bata pa ko. Memories. Nagtapok mi kay birthday sa among lula nya naa siya'y sakit, mao ning naa mi diri tanan mga neryo ni side sa akong mga lulo tanan. Naa mi bisita, naa sila'y bisita nga wala nila ni gi-expect nga moabot taga Cabadbaran, Neryo.